Anyway, ang punto natin, babalik tayo, ay paano nga malaman yung mga past life reincarnation natin ay patuloy tayong mag-meditate. Baka sa unang pag-meditate nyo ay hindi nyo agad makita kung sino nga ba kayo, pero kailangan lang talaga ay ulit-ulitin natin hanggang makapasok tayo doon sa mga lagusan at malaman natin ang katotohanan sa kung sino nga ba talaga tayo sa mga nakaraang buhay. Totoo ang reincarnation. Ang reincarnation ay meron tayong iba-ibang buhay na sinilang tayo, nabuhay, namatay, at isisilang ulit sa iba namang buhay. Pero alam nyo mga kapatid, hindi ito walang hanggan, hindi ito katulad ng sinasabi ng ibang mga religion na walang katapusan ang mga reincarnation. Hindi yan totoo mga kapatid. Merong katapusan, may limit ang ating mga reincarnation. So halimbawa, hanggang twenty, thirty, fifty, or one hundred lang na buhay ang meron tayo. Tapos pagkatapos nun ay titimbangin lahat yan para sa huling paghusga. So may katotohanan yung tinatawag nga sa Buddhism at Hinduism na reincarnation. May katotohanan din ang mga pinaniniwalaan ng Judeo-Christian religions sa huling paghusga or final judgment.